Welcome back to my channel. So, mabilisan na to. I would like to share with you yung ginamit kong isang set ng rejuvenating set. And first time ko gumamit ng brand na to. It's actually a little bit pricey compared sa usual rejuvenating set na nabibili nyo online. But then, na-surprise naman ako sa effect niya kasi medyo hindi ko yun inaasahan. Now, I would like to share with you kung ano yung aking experience sa product na ito. By the way, sa set na to may isang free, binigyan ako ng whitening facial toner. But this one is not included doon sa set. So, ito ang tinutukoy kong brand. It's called Orabella. Yan. So, hindi ko siya madakot lahat sa kamay ko. So, papakita ko lang ito yung brand niya. Orabella. Ganyan. So, color violet yung Rejuve. So, bakit hindi siya yung usual na rejuvenating set? First of all, pricey nga. It's usually ayokong pinag-uusapan ang brand. <laughs> Ay, ang price. Pero I think 1.4 plus. So, nag-take talaga ako ng risk sa isang to kasi nga medyo mahal and hindi ko alam kung ano mangyayari sa aking face. Siyempre, hindi ko pa nararanasan to dati kasi yung price niya talaga medyo mahal siya kumpara sa iba. Pero, natuwa naman ako sa kanya kasi alam mo ang nagustuhan ko dito, unahin ko na yung mga nagustuhan ko. Hindi siya yung usual na rejuvenating set na sobrang magbakbak. Yung tipong bakbak to the max na nahihiya ka na lumabas ng bahay kasi sobrang laki ng mga pagbabalat. Hindi siya ganon. Super minimal lang yung micro peeling effect and at the same time, hindi siya yung tipong pag nagpulbos ka, batak, yung parang may mga biyak-biyak pala dito, ganyan, and dry na dry. Hindi ganon. So, yun yung isa sa nagustuhan ko. And meron ding hapdi effect. Pero hindi yung tipong, hindi siya ganun katapang compared sa ibang rejuvenating sets. Yun na lang sabihin natin. Kung alam niyo yung mga rejuve. So, minsan pala, worth it naman yung medyo pricey. And also, na-moisturize naman yung skin ko. Very hydrating naman siya. And also, well, may free naman na isa. Yung toner. And also, tawag dito, worth it siya kasi may glowing effect. Lalo na pag yung itong ano niya, tawag dito, toner niya, isusunod mo ito, tapos yung serum. Sobrang nag-glow ako sa umaga. Yung parang may pinkish effect dyan. Tapos nga, syempre, yung pagbabalat, hindi yung sobrang OA sa pagbabalat. Ang hindi ko lang nagustuhan, to be honest for me, sa halagang 1.4, medyo nakukulangan ako sa size nung cream. So, medyo bitin siya for me. Pinaabot ko as long as I could. And inabot lang ng 3 weeks. Ang natira lang na laman ay ito. Kasi may kalakihan siya. And then, yung facial whitening toner na free. Tapos, meron din siya palang toning gel. Ito, ganito. May konting natira. Hindi siya umabot ng 1 month. Parang ganon. And then, yung Rejuve niya, meron pa naman konting facial, ano ba to? Toner mist. Tapos, ito yung toner spray. And then, yung facial wash, wala na talaga, or micellar wash. So, para hindi kayo malito, huwag kayong mag-alala kasi pagbili nyo, may instruction naman yung product. Unang-una, ito ang pinagkaiba niya.
Bago ka mag-wash, gagamitin mo yung micellar wash, mag-apply ka ng toning gel, and then after a few minutes, saka mo iwa-wash, and then after that, spray mo yung toner spray. And then after that daw, ay pwede ka nang gumamit nito sa umaga, and then ito, and then yung sunblock. Medyo matrabaho siya, yeah. Then, pwede din naman na, ang ginagawa ko minsan, di ko to laging nilalagay kasi pag sinusunod, lalagay-lagay, humahapdi siya. Lalo na kung lalabas ako, sobrang namumula yung face ko. And then, pag naman sa gabi, halos ganun din. Tapos, ang ilalagay mo yung rejuvenating night cream na. Or minsan, sinasabayan ko ng whitening toner. By the way, guys, naka-concealer and powder ako ngayon. Kasi po, galing akong simbahan. So, hindi ko mapakita yung ano ko. Pero halos ganito rin naman yung skin to. Hindi siya sobrang pula, hindi namamalat ng sobra. So, pag nag-powder ka, malinis lang siyang tingnan. Pero in actual, mas malinis pa siya, lalo na kung under the sun. Kasi ngayong gabi, and then wala akong ginagamit na spotlight dahil dapat maliligo na nga ako eh. Kaya lang minadali ko lang itong i-share. So, ang ayaw ko, ayun. Kasi para sa akin, masyadong maliit for 1/4 na. Lalo na kung pangmasa yung ano, na ganito, ang liit ng cream nung sunblock and yung rejuvenating set niya. It's only 10 ml. Yes. And then yung serum niya, maganda to, may lifting effect and parang nagpa-plumping yung skin mo. Pero ang liit din, napansin ko. Sira pa ang mata ng lola niyo. Ano ba ito? Pero ang liit, guys. So, hindi rin umabot ng 1 month. Unless siguro tipirin mo ng tipirin. Eh, ako maglagay ako, hinahalo, I mean, sinasama ko to, saka ito, para pantay-pantay. So, yun guys. Sulit naman yung price for me kasi maganda yung effect. Hindi yung kagaya ng iba nasisira yung mukha sa sobrang tapang. Hindi siya ganun katapang. Meron lang siyang pag naghilamos kami sasamang konting, meron dyan parang minimal na micro peeling. Pero yun lang. Although may hapdi pa rin, i-expect nyo yun. And sabi nila, organic daw yung product nila. Pwede sa teens, pwede sa pregnant. Depende sa sitwasyon siguro ng body mo ha. Unlike meron kang special case sa skin, kailangan i-consult nyo po muna sa dermatologist. Pero overall, nagustuhan ko naman siya. So, ganito yung tsura niya. Ang hirap idakot sa buong kamay. Ganyan siya. And then, meron pa. <laughs> Hindi ko talaga siya madala lahat. Ayan o. Oh. Yan, ito yung cream. Yan, share ko lang sa inyo. Sana, nilakihan man lang nila ng konti yung cream and yung serum. Wala lang. Pero actually, meron talaga mga brand na gano'n. Lalo na kung quality naman. So, nasa sa inyo na lang kung willing kayo mag-take ng risk dito sa isang ito kasi ano siya, halos magwa 1.5 na eh. Pero abangan nyo kapag merong mga promo, may mga voucher sa Lazada or Shopee, okay? So, thank you so much for watching. Yun po ay kung naghahanap lang kayo ng alternative na rejuvenating set na hindi matapang, hindi yung tipong sobrang pulang-pulang-pulang-pula na kayo. I think yung mga gantong rejuve, kung may lalaking gusto mag-rejuve, bagay siya. Kasi hindi yung tipong parang nakakabakla ang itsura. Yung sobrang pulang-pula na. Super, glass skin din siya, pero hindi yung tipong ganun. Kasi alam niyo mga tinutukoy ko yung ibang rejuve, sobrang parang hindi siya masyadong bagay sa lalaki. Mas bagay lang <laughs> talaga sa babae. Dahil sa mga effect na parang Sobrang kintab, sobrang pulang-pula. Ito, tama lang siya. And parang healthy glow lang. At hindi ito sponsored, guys. Hindi ako bayad. Talagang binili ko yan ng sarili kong pera. Pero satisfied naman overall kung i-rate ko siya 1 out of 5. Maganda ang Rejuve na to. I would rate it 4. The only reason 4, kulang na isang star, is because nalilito na ako sa cream. Nabitin ako. And sana naabot man lang ng mga, sana like ito, hindi man lang ginawang 25. Sobrang liit talaga for me. Kailangan talagang pea size lang, dot, dot, dot. Eh kung hilig mong mag reapply ng sunblock, ayun lang. Maggagamit ka pa ng ibang sunblock. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and I'll just see you again on my next video. Diyos mabalos po. Ingat tayong lahat. Bye!